Putik. Ito yung sitwasyon natin mga farmers. Ayan, kaya hindi tayo nakakaakyat pag umuulan. Ganito nangyayari. Maputik ang ating kalsada. Ayan, tulad na yan, pinagagawa ng ating daan. Ayan, kagandahan mga farmers, madali na tayong makakaakyat dahil ginagawa na ating daan. Ayan, halos ang laki. Kaya yung ating produkto mga farmers na ibababa na natin ng maayos. Kaya lang, sadyang maputik. Ayan, tulad nito mga farmers. Oh. Ayan, ganyan kahirap mga farmers yung sitwasyon dito. Kaya malimit di tayo nakakaakyat para pumunta sa ating farm. Ayan. Tutulak pa tayo mga farmers ng ating motor. Ayan. Ayan. Tutulungan natin mga ka-farmers. Ka-farmers. Ayan, nakarating na tayo mga farmers. Makikita nyo sa sitwasyon ng ating kalsada. Baga ka-farmers, hindi biro-biro yung ating pagpunta rito. Kumbaga, yung natitikman yung kape. Halos kung alam nyo lang mga ka-farmers, kung gaano ang sakripisyo ng farmers para matikman nyo lang ang ating mga kape. Yan, tulad nito mga farmers, nandito na tayo. Yung nakikita nyo yung video yan, yan yung ating ekselsahan mga ka-farmers. Ngayon, papasyal tayo sa ating mga tinanim. Kumbaga, yung bawat pagpapalinis natin, ating papasyalan para makita natin kung ano na nga sitwasyon, kung mag-harvest na tayo ng ating kape. Yan, tulad nito mga farmers. Kaya ka-farmers, malimit, hindi tayo nakakaakyat dito sa farm. Yan yung ating kapihan, makita nyo. Yung halos pababa na yan, yan yung ating ekselsahan. Ngayon, pupunta pa rin tayo sa ating mga tinanim na ekselsa. Yun yung mga karagdagan nating tinanim mga farmers. Yan. Ito yung pababa natin papunta sa kubo mga farmers. Ngayon, papasyalan ko ang aking pinatanim na durian at yung ating mga ekselsa. Yun yung mga bata. At papasyal din tayo sa ating tinanim na barako. Tayo muna dito sa ating robusta. Ayan, makikita nyo sa aking video. Sa daan pa lang mga farmers, makikita nyo na ating puno ng robusta. Ayan. Halos dikit-dikit na yan mga farmers. Kumbaga ka-farmers, yan ang diskarte. Atin munang tamnan mga ka-farmers, saka tayo mag-pruning. Yan ang mga diskarte natin mga farmers. Makikita nyo sa ating video, yung ating mga robusta. Yan. Kumbaga ka-farmers, marami tayong tanim dito. Hindi natin kinakailangan yung sa isang produkto lang. Yan, meron tayong mga chico mga farmers. At ang ating kape, makikita nyo sa aking video. Ayan.
Kumbaga ka-farmers, ah, ito yung sitwasyon. Ayan. Yung mga bunga ating kape. Ayan. Ayan. Halos malapit na to mga farmers. Ayan. Nakikita nyo sa video mga farmers, halos matataas na siya. Ayan. Halos puro puno ng robusta yan ang ating area mga farmers. Kumbaga isang klase ng kape, tinatanim natin yan, robusta. Kumbaga kahit medyo mababa siya, mabilis naman sa market. Ayan. Nakita nyo sa aking video. Dito ka farmers, hindi kinakailangan yung kung anong klase lang ng produkto ang iyong tatanim. Kinakailangan may paraan pa tayo para kumita. Yan, makita nyo. Yan. Baga, tuloy-tuloy yan. Kada taon nag-harvest na tayo. Yan ang kagandahan mga farmers pag meron tayong kape. Meron na tayong aasahan. Masiro man tayo sa ibang produkto, andyan si kape. Tulad niyan mga farmers, oh. Kasabay ng ating kape, ayan yung ating pomelo. Kumbaga, ayan, makita nyo. Ang daming bunga. Ayan. Halos hindi napipitas at nagkakalaglag na. Yan. Ito ang daan natin mga farmers papunta sa ating ekselsahan, yung ating tinanim. Tara, akyat tayo mga farmers para makita nyo yung ating tinanim na ekselsa. Ayan. Yung lugar na ito, ito yung robustahan mga farmers. Ayan. Sa sitwasyon mga ka-farmers, marami tayong ma-harvest na robusta. Makikita pa lang natin sa video na nasubaybayan ng ulan yung ating kape. Ayan, makita nyo. Yan yung ating robusta mga farmers. Hanggang pataas yan. Dalawang area mga farmers yung ating robusta. Ayan. Ayan. Akyat na tayo mga ka-farmers. Mga ka-farmers, andito na tayo. Ayan. Eh, sa dulo ng ating robusta, kasunod na ating excelsa. Ayan, makita nyo sa aking video. Ito yung mga tinanim natin mga ka-farmers na excelsa ng halos may four years na to mga farmers na nakikita nyo sa aking video. Ayan, nasa baba natin. Ayan. Halos dikit-dikit na mga farmers. Ating ipopruning to, makita nyo sa aking video mga farmers, halos tumaas. Kasi hindi natin na-pruning, pero may mga bunga na yan mga farmers. Ayan. Makita nyo sa aking video. Ayan. Halos sayad na sa lupa. Pero sa loob niyan may mga bunga. Ayan. Pasok tayo rito mga farmers sa ating mga puno na ating excelsa. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam ng puno ng excelsa, ito itsura ng ating excelsa. Ayan, makita nyo sa aking video. Yan ang bunga ng ating excelsa mga farmers. Yan ang kagandahan mga farmers. Halos hindi ka masisiro sa bunga ng ating excelsa.
Yan. Kada taon, siguradong pagbubungahan siya. Yan, makita nyo. Halos ang lapad ng dahon mga farmers. Yung iba mga farmers, tinatawag nilang barako. Kumbaga, halos nagkakapareha sila sa dahon mga farmers. Aakalain mong barako. Kumbaga, pag napagbilang ka ng kape, ng seedling, at sasabihin sa yung barako, pero hindi pala. Yun ang Excelsa. Ito nyo sa aking video. Kaya alam mga farmers, medyo madamo. Alam naman natin sa sitwasyon mga farmers pag nag-uulan. Kahit na anong linis mo dyan mga farmers, tuloy ang pagtubo ng ating damo. Ayan. Yan ang ating Excelsa mga farmers. Kabila-kabilaan niya mga farmers yung ating Excelsa. Yan. Yung tuloy-tuloy natin pagtatanim mga farmers. Ito ang mga resulta ng ating halos tuloy-tuloy. Yan. Yan yung bunga ng ating Excelsa. Ayan, makita nyo. Yan. March pa to mga farmers yung harvest ng ating Excelsa. Mauuna yung ating Robusta. Yan ang kagandahan mga farmers pag tuloy-tuloy tayo nagtatanim. Halos ang dami nating kape. Yan. Ayan mga farmers. Halos dikit-dikit na. Kailan lang tayo nang nagtanim mga farmers. Ngayon, isang malaking Excelsahan na to mga farmers. Yan. Tingnan nyo sa video mga farmers. Yan. Yan yung puno na ating Excelsa. Yan. Itong klase ng kape na to mga farmers, ito yung klase ng kapeng matibay sa lahat. Kahit sa sakit mga farmers. Hindi basta-basta dinadapuan ng sakit yung Excelsa. Ayan. Ngayon, papunta tayo rito sa ating mga tinanim, yung mga bata nating kape. Yan mga farmers, makikita nyo na sa aking video. Yan ang ating, hanggang pataas yan mga farmers yung ating mga batang kape. Nakikita nyo sa aking video. Yan. Kaya ayan mga ka-farmers, ayan. Tulad nito mga farmers, oh. Halos ang bata niyan pero malapit na magbunga to mga farmers. Yan, makita nyo. Rito sa ibabaw, kita na yung ating kape. Nakikita nyo sa aking video. Ayan. Yung huling tinamnan natin mga farmers, ito. Nakikita nyo mga ka-farmers. Yan, makita nyo sa aking video. Ayan. Normal sa, sa kapihan mga ka-farmers yung hindi maiwasan na damuhin yung ating kape. Ito, makita nyo sa aking video. Ayan.
Ayan. Kailangan na natin magpalinis mga farmers. Yung mga nakapanood ng video mga farmers, ito yung huling tanim natin. Ayan, makita yung sitwasyon. Ang baba. Pero ito mga farmers, malapit ng pagbungahan to. Ayan. Yung sinasabi ko mga farmers, ayan, ng ating tinanim. Ayan. Kumbaga, pagkatanim natin, diretso sanga. Ito ang sitwasyon ng ating Excelsa. Ayan, makita nyo sa akin da-, yung mga dahon ng ating Excelsa. Ayan. Ayan. Halos pataas yan mga farmers. Yung ating tinanim, makikita nyo sa aking video. Ayan. At ito yung ating sagingan. Mga farmers, aalisin na natin yung mga saging para mabilis ang paglaki ng ating mga Excelsa. Ayan. Katabi na ating saging yung mga farmers yung ating Excelsa. Makita nyo sa aking video. Ayan. At yun doon sa pinakadulo, yun pa rin yung ating Excelsahan mga farmers. Kumbaga, ito yung mga bata nating Excelsa. Yan, makita nyo sa aking video. Normal mga ka-farmers na dadamuhin. Sa laki ba ng ating tinamnan mga farmers, hindi maiwasan na damuhin yung ating kape. Pero pag tungtong ng tag-araw to mga farmers, halos bababa na rin yung ating mga damo. Yan yung klase ng damo, mga klase ng damo na hindi na natin kinakailangan alisin sa ating farm mga ka-farmers, yung, yung bunga na ating Excelsa. Ayan mga ka-farmers. Kaya ka-farmers, kung meron kang Excelsa, ganito itsura. Kumbaga ka-farmers, kung ang nakuha mong kape at sinabi na lang barako at ganito ang itsura ng bunga, yan ang uri ng Excelsa. Kaya ka-farmers, maraming nalilito sa barako at Excelsa dahil sa kanyang bunga mga farmers pag hindi alam at sinabi lang ng ating binilan ng sidling na ang ating kape ay barako. At ito ang kinalabasan mga farmers ng bunga ng inyong barako. Yan ay uri ng Excelsa mga farmers. Maraming hindi nakakaalam ng itsura ng Liberica sa Excelsa. Kumbaga ito ka-farmers, halos madalang na kape na ating makikita. Kumbaga halos wala na to mga farmers yung ating Excelsa. Ayan, makikita nyo sa aking video, yan itsura na ating bunga na Excelsa. Halos dikit-dikit. Naman tayo ulit dito mga farmers, kung saan tayo nagpatanim ng durian. Doon naman tayo pupunta. Ayan, makikita nyo sa aking video, ito na ang ating Excelsahan mga farmers. Halos may bunga mga farmers. Kumbaga sa panahon na ito mga farmers, marami tayong ma-harvest ng klase ng kape. Kumbaga ka-farmers, kung hindi nagbunga inyong robusta, nandiyan si Excelsa at yung barako. Yan.
Kaya yan ang kagandahan mga farmers, pag apat na variety ng kape ang kinakailangan mong itanim. Kung ang tumutubong kape mga farmers ay iba't ibang uri ng klase ng kape, yun ang itanim mo sa farm mga farmers. Ito ang ating Excelsa. Ngayon, balik tayo sa ating tinamnan ng durian. Punta sa ating tinamnan ng durian mga farmers, halos pahinga muna tayo. Yung isang araw mga ka-farmers, kulang ang paglibot natin mga farmers sa ating mga tinanim. Andyan yung ating mga tinanim na barako, Excelsa, at yung mga robusta. Kumbaga, tuloy-tuloy natin siyang itatanim mga farmers sa ating farm. Nakita nyo sa aking video, yan yung ating robusta. Yan. Isang uri natin. Kumbaga, pababa na tayo mga farmers. Naggaling tayo roon sa taas. Ngayon, pababa na tayo. Itong binabaybay natin, ito yung ating robusta. Yung mga bata nating robusta. Ka-farmers, mapapansin nyo sa aking kape, meron din tayong Excelsa na naka-intercrop. Kumbaga, ating susuriin mga farmers kung paano siya nagbubunga, kung bakit walang bunga yung robusta at bakit merong Excelsa na nagbubunga na halos sa isang lupa lang nakatanim. Kumbaga, yung lugar na pinagtamnan ng robusta, doon din nakatanim yung Excelsa. Kaya ating sinusuri mga farmers, kaya tayo naggagrap ng ating kape para masuri natin kung paano siya bubunga ng marami. Okay?